Morning guys! Welcome back my buhay probinsya. So, samahan niyo akong mamitas ng um, papaya. Ayan, magluluto kami ng ano, ng ulam namin for today. Tara guys, samahan niyo ako.
Yan, dito na ako sa aking papaya. Yan, kuha tayo guys kasi mag-ano kami ngayon, magluluto kami ng tinola. Yan, kaya gumamit ako ng anong kit kasi medyo mataas. Ayan, kunin natin to. Isasahog namin to sa tinolang manok. Yan. Kuha tayo, samahan niyo akong manguha ng papaya guys. Yan, mataas na lang siya. Ayan. Uh, ilang beses ko na rin itong kinukuha ng bunga. Ang sipag niya mamunga. Ayan, oh. Yan, mamaya ko na kunin.
Ayan guys, kinuha ko muna to dun sa baba kasi gumulong siya. Ayan oh. Ito isasahog namin to sa manok. Mangungutang muna ako ng manok sa kapitbahay. Oo, ayan oh. Uh, masarap to lagyan ng pang tinolang manok. Ayan. So guys, hanggang dito na lang muna ang aking um, uh, vlog na to. Huwag natin kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking ina-upload. So, thank you, thank you for watching. Bye-bye. Halika na.